Magandang umaga sa iyo, Doc.
Magandang umaga ho, tatay. Ano gawin niyo nararamdaman?
Wala ako'y palaging lula.
Ay siya, ay kay may ilang taon na?
77 na.
Ah, isa, antay ho, para ating malaman. Ay kaya aking bibipihan. Suot niyo ho. Suot niyo dyan, ayan. Ay naku, tatay, mataas nga ho yung dugo eh. Ay kayo yata ho ay lagi nagpupuyat.
Ay, hindi naman ako nagpupuyat eh.
Ay, garni ho. Kayo aking reresitahan ang inyong iinumin gamot. At para ho bumaba, ay ibig sabihin ho, ay baka naman kayo nagsisigarilyo pa, nagkakape. Ayun ho, ibawal na bawal sa inyo. Ito ho, ay iinumin ninyo isang beses, isang araw. At kayo ho ay bumalik dito pagka maubos na at malalaman natin kung ang inyong dugo ho ay normal na. Sorry ho, bili ninyo doon sa butika.
Magandang tanghali po, Dok.
Magandang tanghali, nanay. Ano gawa niyo nararamdaman?
Ba't ka ako ho? Eh, lagi na ako pagsisikip pala ng dibdib.
Ay, may ilang taon na ka kayo?
72 na ho.
Ay, anong ginagawa niyo sa bahay?
Wala ho, nagwawalis-walis lang naman ako eh.
Ay, baka naman ho kayo nagbubuhat ng mabigat.
Hindi ho, eh, nagbubuhatin ko mabigat.
Ang inyong pagkain, ano ho inyo kinakain sa araw-araw?
Oo, eh di kay kanin lamang naman ang kinakain ko.
Ay, tay, titingnan ko ho kayo ng ano, ng dugo. Para malaman natin kung kayo kay high blood. Naku nanay, kayo naman ho eh, normal ang dugo eh.
Oo, ba't gayon na wala akong pagsisikip pa ng dibdib.
Ay, patingin nga ho na inyong likod, nanay. Ay, nako! Ay, pagkakasikip naman ho na inyong bra. Ay, kaya naman pala ho nasikip pa inyong dibdib. Ay, pagkakasikip na inyong bra, inyong i-adjust.
Yun lang kaya ho ang dahilan ay pagsisikip ng dibdib.
Ayun lang ho, nanay.
Ay siya, salamat ho, Dok. Oy, hoy, alis na.
Magandang hapon, Dok.
Magandang hapon ho, nanay. Ano ganyan nararamdaman?
Ala, ay ako nagtataka sa akin tiyan.
Ay, bakit ho?
Aba, ibig ito tuwing umaga ko natatae. May siya alas 6, may siya alas 5 pa ako natae na eh.
Oh. Ay, sa akin, wiki mo hinibibipihan ko.
Ala, ibig ang bibipihan, yan ang kinalaman ng tayo sa dugo.
Galing nga ho yung sigurado, nanay.
Ala, ay ang gusto ko lang malaman, ba't ako gayon ko aga natae?
Ay, maganda nga ho yun para matanggal ang toxic na inyong katawan.
Ay, ang problema ko ay alas 8 pa ako nagising eh.
Ay, nako, ay, di kinaabot sa higaan.
Ay, di laging sanaw.
Tek Na Yan.